Pormal nang binuksan ang Youth Sector Symposium and Workshop sa San Fernando, Bukidnon, kung saan nakapaloob dito ang iba't ibang sessions at aktibidad para magabayan ang mga kabataan sa tamang landas at maproteksyonan sa impluwensya ng komunismo. Si Agila Trooper, Maylin Glier Bulod sa detalye.
Ito ang sigaw ng 200 estudyante mula sa Halapitan National High School nang pormal nang binuksan ang Youth Sector Symposium and Workshop na ginanap sa Barangay Halapitan Municipal Gymnasium, San Fernando, Bukidnon, ika-19 ng Oktubre. Nakaangkla sa temang Safeguarding the Youth's Future Through Empowerment ay naglalayong protektahan at bigyan ng kapangyarihan ang kabataan na labanan ang anumang panlilinlang ng Communist Terrorist Group or CTG. Matatandaang lumawak ang area ng unit, kaya naman puspusan ang pagpapalaganap ng massive awareness campaign, lalong-lalo na sa sektor ng mga kabataan sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Roel M. Tabas, Battalion Commander, at sa suporta at tulong ng lokal na pamahalaan ng San Fernando, Bukidnon na pinangunahan ni Honorable Rogelio C. Yeke, alkalde ng nasabing munisipalidad. Ayon kay Yeke, dapat seryosohin nila ang kanilang pag-aaral upang maging mga propesyonal na kanilang hinahangad habang tinutulungan nila ang isa't isa tungo sa pag-unlad. Nagkaroon ng samot-saring lectures ang mga kabataan patungkol sa pagpapaigting ng kultura sa seguridad, naturuan silang magiging responsable at vigilante na tumulong sa anumang banta ng seguridad. Gayun din, may mga inimbitahang mga lecturers na nagbahagi tungkol sa spiritual enlightenment and empowerment. Pagkatapos ng mga lectures ay binigyang diin ni First Lieutenant Jeff T. A. Abe, Assistant CMO Officer, ang kahalagahan ng workshop. Tinuruan sila paano mag-report kung sakaling may mga bagong mukha at bagong grupo na magtangkang pumasok sa kanilang mga komunidad o eskwelahan. Dumalo din ang spokesperson ng Mindanao Indigenous Peoples Youth Organization or MIPIO na si Bae Ana Jessamay Y. Crisostomo bilang guest speaker upang magbigay inspirasyon sa mga kabataang katutubo na kailanman hindi maging hadlang ang pagiging tribo sa pag-abot ng ating mga pangarap, bagkus huwag ikahiya at gawin itong lakas sa pagtamo ng magandang kinabukasan. Sa huli, lubos ang pasasalamat ng mga guro ng Halapitan National High School na pinangungunahan ni Dr. Alicia Murillo Rivera, PhD, School Principal, sa ginawang aktibidad at nangangakong susuportahan ang unit para sa kapayapaan.
Isa lang si Michael Anderson sa 2,000 pang grade 11 students na mabibigyan ng pag-asa at maprotektahan laban sa maling ideolohiya ng CPP-NPA-NDF na maaaring makasira sa kanilang mga pangarap. Mula rito sa Sitio Malantao, Barangay Halapitan, probinsya ng Bukidnon, Mailing Blair Bulod para sa Agila News Network.